Epal umano kay Kathryn Bernardo si Piolo Pascual. Ipinagtanggol ng mga netizens ang aktres. Hindi nagustuhan ng mga netizens at Kathryn fans ang ginawa ni Piolo Pascual kay Kathryn Bernardo noong Linggo ng gabi. Actually, magkahalo ang mga pananaw at komento ng netizens sa viral video sa social media kung saan makikitang nakaupo si Kathryn at Alden Richards sa holding hands area ng 72nd FAMAS Awards Night sa Fiesta Pavilion ng Manila Hotel. Marami ang gustong magpa-selfie kay Kath at hinayaan lang naman ni Alden na katabi ng aktres. Sa nasabing reel, makikita na may lalaking biglang sumulpot sa likuran ng FAMAS Best Actress at gusto rin sana magpa-picture. Medyo nagulat si Kath pero pumayag ito sa request ng lalaki. Pero nang niready na ng fan ang kanyang cellphone para mag-selfie sa idolo ay biglang tinawag ni Piolo ang aktres. Inabot ang kanyang kamay na parang hinila palayo sa lalaking fan ni Kathryn. Kapansin-pansin ang tila pagkabigla at pagkadismaya ng nasabing fan. Maraming netizen ang hindi nagustuhan ang ginawa iyon ng isa sa FAMAS Best Actor winners. Sana raw ay hinayaan na lang muna ni Papa P matapos magpapa-selfie
ng fan bago niya hinila palayo ang aktres. Marami ang hindi nagustuhan ang ginawa ng aktor. Marami ding Kathryn fans ang tila na imbiyerna sa pag-epal daw ni Piolo. E katabi naman ni Kath ng mga sandaling iyon si Alden. Sana raw ay hinayaan na lang nito na si Alden ang gumawa nun. Nakaalalay at nakabantay naman daw ang kapuso aktor sa kanyang leading lady at kayang-kaya raw protektahan ni Alden si Kath. Chika pa ng iba, panira raw sa moments ng KathDen si Piolo. Kaloka. Although, marami rin ang nagtatanggol sa ginawa ng tatay ni Inigo Pascual, komento nila. Love talaga ni Papa P ang little sister Kath niya. Di nyo gets? Pinoprotektahan lang ni Piolo si Kath. Siyempre, nakita niya na biglang sumulpot sa likod yung guy. Kuyang-kuya talaga si Piolo sa baby sister niya. Oh well, hindi mo talaga masisisi si Papa P kung gawin man niya iyon bilang pagprotekta sa kaibigang aktres. Dinudumog naman kasi si Kathryn Bernardo ng mga usiserong fans niya. Ang nakakaloka, nakapasok sila sa holding area ng mga artista na dapat off-limits sa fans. Kilalang mabait si Piolo at talagang protective lang siya kay Kathryn. Super close ang dalawa, iisa lang ang kanilang manager at magkasosyo pa sila sa Isla Amara ng El Nido, Palawan.